Sa akin.
Ninyo, hilo-hilo na ako.
<laughs> Yung daddy mo, no, kung saan saan nilalagay susi, tapos ako pagbibintangan.
Kaya mo,
Ba't ganun daddy mo, no, Ryzen? Ako ba lagi? Kita mo yung kinalat ng anak mo, hindi ko pa naliligpit. Sakit na ulo ko eh.
na ako.
<laughs> Hindi nga, ala ko nililigpit. <laughs> Parang tanga.
Alam ko na umakyat ako yun.
Ay, eh, titingnan mo sa labas. Bakit kasi?
Kanina ko nga hinanap dito eh.
<laughs> Pumunta ka doon sa kusina, doon mo hanapin.
Abay, may. Ipapatong ko lang yun. Ipapatong ko lang.
<laughs>
Ikaw ang may tayo.
Ako na naman. Pagdating natin, naupo lang ako dito. Saan saan ka naglalagay? Tapos ngayon, ako na naman.